Hello guys! Maraming maraming salamat po sa pagtambay ninyo sa aming munting channel. This is Bruce Fang TV. Joke time, guys! Ito po ay istorya ng isang sundalo at ng isang mangyan. Ang mangyan po ay yung mga nakatira sa bayan po ng Mindoro. Sabi ng sundalo, "Tatay, tatay, meron po ba kayong nakita na pugad ng NPA dito?" Sabi naman po ng matandang mangyan, "Ala iho, sa tagal ko nang nakatira dito, hindi pa ako nakakakita ng pugad ng NPA." "Ah, sige po, maraming maraming salamat po," sabi ng sundalo. Maya-maya ay hinabol ng matandang mangyan ang sundalo. "Ala iho, ano po bang klase ang itlog ng NPA?" Ah! <laughs>